Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa larangan ng komunikasyon, media at sining sa Pilipinas, isang pangalang tumataginting at naging bahagi ng kulturang popular ay si Ramon Bautista. Isang propesor, komedyante, manunulat, aktor, host at vlogger. Siya isang tunay na ehemplo ng multi-talented at makabagong Pinoy na nagawang pagsamahin ng intelektual na husay at satirikal na katatawanan sa iisang persona. Mula sa akademya hanggang YouTube, mula sa indie films hanggang sa mainstream media, si Bautista ay naging isang malikhain at makapangyarihang tinig ng kanyang henerasyon. Si Ramon Victor Agas Bautista ay sinilang noong 20 ng Mayo sa lungsod ng Quezon. Bagamat may hindi pagkakaunawaan sa eksaktong taon ng kanyang kapanganakan, iba't ibang sanggunian ang nagsasabing ito ay 1978 o 1986. Hindi ito naging hadlang sa kanyang pag-usbong sa mundo ng akademya at aliwan. Lumaki siya sa gitna ng kulturang Pinoy na puno ng kwela at mapanlikhang pananaw sa buhay, bagay na naging pundasyon ng kanyang estilo sa pagpapatawa. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Film and Audio-Visual Communication mula sa University of the Philippines, Diliman, isa sa mga pinakamataas na pamantasan sa bansa. Sa parehong institusyon, siya ay naging propesor sa UP Film Institute kung saan nagtuturo siya ng mga kurso tulad ng film production, genre studies, film editing at documentary filmmaking. Sa larangan ng edukasyon, hindi lamang siya nagtuturo ng teknikal na aspeto ng pelikula, kundi sinusulong din ang malikhaing pag-iisip at kritikal na pagsusuri. Unang sumikat si Ramon Bautista noong unang bahagi ng dekada 2000 bilang bahagi ng programang Strange Brew, isang satirical travel show na umere sa UNTV. Dito siya nakilala bilang isang palabiro at kakaibang host na may kakaibang paraan ng pagbibigay ng impormasyon at komentaryo, mapakalsada man o kaganapan. Ang kanyang natural na pag-deliver ng punchlines, kombinasyon ng katalinuhan at kabaliwan ay agad umani ng tagasunod. Pagsapit ng late 2000s, sinakyan niya ang alon ng lumalagong internet culture sa Pilipinas sa pamamagitan ng YouTube. Gumawa siya ng mga viral series tulad ng Tales from the Friend Zone, isang serye ng videos na tumatalakay sa mga usaping pag-ibig, pagkabigo at friend zone na sinasagot sa paraang satirikal ngunit may tama sa damdamin. Dahil dito, binansagan siyang internet action star, isang pagkilalang mas nagpatingkad sa kanyang impluwensya sa kabataang Pinoy. Bukod sa YouTube at telebisyon, pumasok din siya sa mundo ng pagsusulat. Noong 2012, inilathala niya ang aklat na Bakit Hindi Ka Crush ng Crush Mo, isang witty at insightful na akda ukol sa pag-ibig at self-improvement. Tinangkilik ito ng masa at kalaunan ay ginawang pelikula ng Star Cinema taong 2013, kung saan gumanap siya sa isang cameo role. Naging bahagi rin siya ng iba't ibang pelikulang tulad ng Keka, San Lazaro, na siya rin ang nagsulat at nag-produce, Tiktik, The Aswang Chronicles at Kubot. Sa telebisyon, pinangunahan niya ang satirical news program na may tamang balita sa GMA News TV mula 2011 hanggang 2013. Isa rin siya sa mga host ng Science of Stupid sa National Geographic Channel at You Have Been Warned Asia ng Discovery Channel, kung saan ginamit niya ang kanyang galing sa pagpapaliwanag ng mga siyentipikong konsepto sa nakakatuwang paraan.
Sa kabila ng kanyang masayahing personalidad sa kamera, kilala si Ramon Bautista bilang isang seryoso at mapagpakumbabang tao sa totoong buhay. Malapit siya sa kanyang pamilya at mga kaibigan at laging handang tumulong sa mga kabataang gustong pumasok sa larangan ng sining at pelikula. Hindi rin siya nawala ng koneksyon sa akademya, patuloy na nagtuturo at sumusuporta sa mga student filmmakers. Hindi rin siya ligtas sa kontrobersiya. Noong 2014, idineklara siyang persona non grata sa lungsod ng Davao matapos ang isang event kung saan umano'y nagbitaw siya ng biro na tumutukoy sa mga kababaihan sa Davao bilang hipon, isang salitang naglalayong mangutya sa anyo ng babae. Agad siyang humingi ng paumanhin, ngunit nanatili ang isyu bilang isang paalala na may hangganan ng pagpapatawa, lalo na kung ito'y may implikasyong sexist o mapanira. Sa kasalukuyan, aktibo pa rin si Ramon Bautista sa iba't ibang larangan. Isa siyang kilalang car vlogger kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan at kaalaman ukol sa mga sasakyan. Sa YouTube at social media, patuloy siyang gumagawa ng content, hindi na lamang ukol sa pag-ibig kundi pati na rin sa lifestyle, kotse at komentaryong panlipunan. Hindi rin siya lumayo sa kanyang ugat bilang guro, mentor at tagapagsulong ng malikhaing industriya ng Pilipinas. Si Ramon Bautista ay patunay na sa panahon ng digital na transformation, posible pa ring manatiling totoo sa sarili habang sumasabay sa agos ng pagbabago. Isa siyang haligi ng bagong anyo ng pagpapatawa, mas matalino, mas mapanlikha at mas mailalim. Sa kabila ng kanyang mga pagkakamali, ang kanyang kontribusyon sa kultura, edukasyon at sining ay nananatiling mahalaga. Bilang isang individual na tumawid mula sa akademya patungo sa kasikatan, siya ay isang huwaran ng balanseng paggamit ng talino at talento. Noong Agosto 17, 2025, inilabas ng komedyante na si Ramon Bautista ang isang vlog na may pamagat na 2025 Toyota Land Cruiser LC300. Marami ang nagulat dahil ang naturang sasakyan ay isa sa mga premium SUV ngayong taon sa bansa. Sa nasabing video, makikita siya sa isang Toyota dealership kung saan isinadula niya ang proseso ng pagbili at pagsubok sa pinakabagong modelo ng Toyota Land Cruiser LC300ZX, isang kilalang luxury SUV. Mula pa lamang sa simula, binigyang halaga ni Ramon ang kanyang trademark na katatawanan upang ipakita ang kabuuan ng karanasan. Sa tabi ng itim na Land Cruiser, ipinakilala niya ito sa mga manonood sa pamamagitan ng isang mapagbiro ngunit makahulugang pahayag. Ito yung Toyota Land Cruiser ZX LC300. Tara mga hampas lupa, try natin ang kotse ng mga congressman, bilyonaryo, saka mga vlogger na big time. Sa pamamagitan nito, malinaw niyang itinatampok ang imahe ng LC300 bilang isang sasakyang sumisimbolo ng kapangyarihan, yaman at mataas na antas ng pamumuhay. Sa vlog, sinamahan si Ramon ng dalawang kinatawan ng dealership upang sagutin ang kanyang mga tanong, kabilang na ang pangunahing usapan tungkol sa presyo. Inilahad ng isa sa mga empleyado na ang halaga ng nasabing modelo ay 5.7 million pesos. Sa kabila ng katotohanan ng maraming Pilipino ang tanging nangangarap lamang na magkaroon ng ganitong uri ng sasakyan, napanatili ni Ramon ang relatability ng kanyang content sa pamamagitan ng mga biro at obserbasyong bumabalik sa karanasan ng karaniwang tao.
Gayunpaman, hindi naging malinaw sa mga manonood kung tunay na nabili ni Ramon ang naturang sasakyan. Ang sagot ni Ramon ay may halong biro at katapatan. Kung akin talaga yan, hindi ka maguguluhan dahil iyayabang ko talaga ng sagad, as in 10 picture sa My Day Everyday. Okay na po ako sa LC ko, Lancer. Sa pahayag na ito, tila ba pinapakita ni Ramon na siya ay kontento na sa kanyang mas simpleng sasakyan, sabay sabing baka ang lahat ay bahagi lamang ng palabas. Ang pagtatampok na bahagi ng vlog ay test drive ni Ramon. Sa puntong ito, pinakita niya ang loob ng sasakyan at inilarawan ng karanasang tila ba isang mambabatas na nakaupo sa gitna ng ginhawa at katahimikan habang ang karaniwang mamamayan ay nasa labas, nakararanas ng hirap sa trapiko at init. Sa kabuuan, ang vlog na ito ay hindi lamang tungkol sa isang sasakyan kundi isang malikhaing pagtatanghal ng socio-political commentary. Sa likod ng mga biro at pagpapatawa, isinalarawan ni Ramon ang katotohanan ng hindi pantay na lipunan, kung saan ang ilan ay nababalot ng kaginhawahan habang ang nakararami ay nananatiling nakikibaka sa araw-araw. Sa pamamagitan ng kanyang likas na kakayahan sa komedya, naipaabot niya ang isang seryosong mensahe sa paraang masaya, matalino at kapupulutan ng aral.